Morning mga katinders! Dito si MommyTind's ngayon sa tindahan. Ayan, katatapos ko lang mag-arrange dito sa harapan kasi 'di ba linis ligpit ako dito. So kakaupo ko lang at ngayon pakakain ng aking breakfast na kanin. Ulam ko ay giniling at munggo. Tapos pag nagutom pa ay merong rose cream bread. Ayan, ito yung partner ko kanina, umaga with coffee. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay regarding sa aking tindahan, as always mga katinders, particularly sa parking. So, meron ba talaga nagpa-park sa harapan ng aking tindahan? So, wala mga katinders. Alam nyo bakit? Papasilip ko sa inyo. Kasi yung store ko ay nasa kanto. Ayan. So, kung magpa-park ka, ikaw kotse or motor dyan, parang mahihiya ka kasi maraming dumadaan dyan at nahihirapan dahil sa'yo. So, kasi, kaya, kung may magpa-park man ay dun lang sa may unahan or dun sa may gilid. So, clear itong tindahan ni MommyTind's. Naka-timing si MommyTind's na itong pwesto ko ay nasa kanto. Kaya yung sa parking ay hindi ko pinoproblema yun. So, may nagpa-park dito na motor sa gilid pero hindi naman nagtatagal. Siguro mga 5 minutes lang. Kasi nga, nasa kanto si MommyTind's. Ayan. So, kain muna ako with bread. Kaya relax-relax ako ngayon. Okay, good morning mga katinders.